Magandang araw! Ako nga po pala si Binibining Jamaica P. Ulbida ang magbabahagi sa inyo ng kaalaman tungkol sa rehiyon Gitnang Mindanao at sasamahan kayong matuto at malaman ang kahalagahan ng rehiyon. Ngunit bago natin simulan ang talakayan, ay atin munang basahin ang mga layunin. Sa pagtatapos ng araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, matukoy ang mga lalawigan ng rehiyong Gitnang Mindanao, Lanao del Norte, Hilagang Cotabato at Sultan Kudarat. Pangalawa, makilala ang mga kilalang manunulat mula sa rehiyon at maipaliwanag ang kanilang mahahalagang ambag sa panitikang Mindanawon. At ang pangatlo, maiugnay ang nilalaman ng mga epiko at alamat sa kultura, paniniwala at paraan ng pamumuhay ng mga tao sa Gitnang Mindanao. Ang Gitnang Mindanao na binubuo ng mga lalawigan ng Lanao del Norte, Hilagang Cotabato at Sultan Kudarat ay kilala bilang tahanan ng mayamang kultura at tradisyon ng mga Moro, Maguindanaoan, Maranao at iba pang pangkat etniko. Isa itong rehiyon na sagana sa mga epiko, alamat at kwentong bayan na nagpapakita ng katapangan, pananampalataya at karunungan ng mga mamamayan. Narito naman ang mga lalawigan at kabisera ng rehiyon. Una, ang Lanao del Norte na ang kabisera ay ang Tubod. Pangalawa, ang Hilagang Cotabato na ang kabisera ay Kidapawan. At ang panghuli, ang Sultan Kudarat na ang kabisera ay Isulan. At para lubos nating malaman kung ano ang meron sa rehiyon Gitnang Mindanao, ay sabay nating kilalanin ang mga kilalang manunulat sa rehiyon. Ang unang manunulat ay si Jimmy Ann Lim. Isa siyang makata, manananaysay at kwentista. Ang kanyang akda na nagtamo ng Don Carlos Palanca Memorial Awards for Literature ay ang mga sumusunod. Una, ang The Liberation of Fidel Magsilang na nakatanggap ng ikatlong gantimpala noong taong isang libo siyam na raan pitumpu't tatlo. At ang pangalawa naman ay ang The Changing of the Guard. Ang pangatlo naman ay ang Three Critical Essays na nagtamo ng ikatlong gantimpala noong isang libo siyam na raan walumpu't siyam. Ang pang-apat naman ay Yasmin, isang tula na nakatanggap ng ikatlong gantimpala noong isang libo siyam na raan siyamnapu. At ang panglima naman ay ang Axolotl Colony na isang maikling kwento at nakatanggap ng unang gantimpala. At ang panghuli naman, ang The Boy and the Tree of Time na isang maikling kwentong pambata na nakatanggap ng ikalawang gantimpala noong isang libo siyam na raan siyamnapu't tatlo. Ang pangalawang kilalang manunulat naman ay si Christine Godinez Ortega. Isa siya sa tagapagtatag at tagapangulo ng Literacy Arts Committee of the Cultural Central of the Philippines, Iligan Arts Council or C C P A I A C mula noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Ang mga publikasyong pinaglathalan ng mga tula, kwento at artikulong isinulat ni Godinez ay ang mga sumusunod. Una, ang Sand and Corals. Pangalawa, Literacy Apprentice. Pangatlo, Who. Pang-apat, Express Week. Panglima, Asia Pacific Cultural Quarterly. Pang-anim, Woman's Home Companions. Pangpito, Sunday Inquirer Magazine. At ang pangwalo, Southern Review. At ang pangatlo naman, si Eulogio M. Dua. Isa siyang manunulat ng sanaysay. Ang kanyang unang artikulo ay lumabas sa Philippine Free Press noong isang libo siyam na raan dalawampu't walo. Ang kanyang mga naging akda ay ang Ushagato at ang Who Could Forget January three. Isa siya sa mga naunang manunulat sa rehiyon. May mga mahalagang representasyon siya sa panitikan ng Mindanao. Ngayon ay dumako naman tayo sa literatura ng rehiyon. Sa rehiyong Gitnang Mindanao, ang literatura ay kinabibilangan ng epiko, mahabang pasalaysay ng kabayanihan, mitolohiya at alamat. Halimbawa nito ay ang Darangan, Indarapatra at Sulayman. Kwentong bayan na mga maikling kwento o pasalin dila. Alamat na pinanggagalingan ng mga bagay-bagay. Pabula na nagpapakita ng talino, katarungan at moral. At ang awit na nagpapahayag ng damdamin, paniniwala at kasaysayan. Ngayon ay basahin naman natin ang kwento ng Darangan. Sentro sa epiko ang kaharian ng Bimbaran at ang pangunahing bayani na si Prinsipe Bantugan. Isang mandirigmang kilala sa kanyang tapang, lakas at kagandahang loob. Sa mga salaysay, ipinakikita ang kanyang mga pakikipagsapalaran, pagliligtas sa kaharian, pakikipaglaban sa mga kaaway, at pagharap sa selos at inggit mula sa kanyang mga kapatid na hari. Dahil sa pagtataboy sa kanya ng mga tao sa kaharian, naglakbay si Prinsipe Bantugan sa malalayong lugar. Nakipaglaban sa mga kampo ng kasamaan at nakatagpo ng iba't ibang kaharian at nilalang na may mga kapangyarihan.
Isang mahalagang yugto naman ang pagkamatay ni Bantugan at ang paglalakbay ng kanyang kaluluwa sa kabilang buhay. Sa huli, nabuhay siyang muli at bumalik sa Bimbaran bilang patunay ng kanyang kadakilaan at pagpapahalaga ng mga Diyos sa kabutihan at bayani niyang puso. Ngayon ay basahin naman natin ang patungkol sa Indarapatra at Sulaiman. Isinasalaysay nito ang panahon ng salakayin ng apat na malalaking halimaw ang lupain ng Mindanao, na nagdulot ng pagkawasak ng mga tahanan, kagubatan at buhay ng mga tao. Nang malaman ito, ang marangal na pinuno na si Haring Indarapatra ay nagpadala sa kanyang kapatid na si Prinsipe Sulaiman upang iligtas ang mga tao at labanan ang mga nilikha ng kadiliman. Matapang na hinarap ni Sulaiman ang mga halimaw at nagtagumpay sa tatlo. Ngunit sa huling laban, sa dalawang dambuhalang ibong pa, siya ay napatay. Nang mabalitaan ito, si Indarapatra mismo ang naglakbay upang ipagpatuloy ang laban. Natagpuan niya ang katawan ni Sulaiman at sa tulong ng mahiwagang halaman, nabuhay muli ang kapatid. Napuksa nila ang kasamaan at muling naibalik ang kapayapaan at kaayusan sa Mindanao. Sa huli, ipinakita ng kwento ang kahalagahan ng katapangan, sakripisyo at pagmamalasakit sa kapwa. Ngayon naman ang kwento na si Pilandok at ang Batingaw. Si Pilandok na kilala bilang tuso at maparaan na tauhan sa mga kwentong bayan ng Mindanao ay nakakita ng batingaw o kampana sa gubat. Inangkin niya ito at sinabi na siya na ang nagmamay-ari sa pamamagitan ng matalinong pananalita at panlilinlang. Naniwala ang mga tao na ang batingaw ay may kapangyarihan. Ginamit ni Pilandok ang kanyang tuso at mapanlinlang na paraan upang maprotektahan ang sarili at makuha ang kanyang nais. Ang rehiyon Gitnang Mindanao ay mayaman sa kultura, kasaysayan at panitikang nagpapakita ng talino, tapang at tradisyon ng mga mamamayan nito. Ang rehiyon ay patunay na ang panitikan at kultura ay mahalagang bahagi ng pagkakakilanlan at pag-unlad ng ating bansa. Sa lahat ng ito, naway marami kayong natutuhan at nadagdagan ang inyong kaalaman. Muli, ako po si Binibining Jamaica P. Ulbida. Yun lamang po at maraming salamat.